Magandang umaga, narito na ang PTV Balita Ngayon. Lumipad na papuntang Australia ngayong umaga si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para dumalo sa special summit sa paggunita ng 50 taong ugnayan ng ASEAN at Australia. Ang pagpunta ng Pangulo sa Melbourne ay dahil sa imbitasyon ni Australian Prime Minister Anthony Albanese. Ayon sa Pangulo, ang summit ay magiging pagkakataon para sa Pilipinas upang pasalamatan ang Australia na siyang oldest dialogue partner ng ASEAN sa hindi natitinag na suporta nito sa pagsunod sa batas, 1982 UNCLOS at ang 2016 Arbitral Award sa pamamagitan ng mga timely statements of support, pati na rin sa pamamagitan ng capacity building at academic initiatives upang itaguyod ang pagpapahalaga sa international law. Sa sidelines naman ng summit, magkakaroon ng bilateral meetings ang Pangulo sa leader ng Cambodia at New Zealand upang palakasin pa ang kooperasyon sa kanila. Inaasahan din ng Pangulo ang pagkakataon na makipagkita sa Filipino community sa Melbourne at ang pagsisimula ng expansion ng Victoria International Container Terminal, ang kauna-unahan at fully automated container terminal ng Australia.
As the first ASEAN leaders level engagement for the year, the summit presents an opportunity to reiterate the Philippines' national positions on regional and international issues and set the tone for ASEAN's dialogue partner summits later in the year. There will be two main engagements with the leaders' plenary, where we will take stock of ASEAN-Australia cooperation and propose ways forward to further bolster relations, and a leaders' retreat where we will exchange candid views on key issues affecting our region and the world. This administration continues to ensure that our constructive engagements with ASEAN, our external partners and stakeholders will best serve our national interest, inasmuch as we promote the region's peace, stability, security, and prosperity for the well-being of the Filipino and all our region.
Desidido ang pamahalaang panlalawigan ng Oriental Mindoro na magsampa ng mga kasong kriminal laban sa mga responsable sa nangyaring oil spill sa lalawigan isang taon na ang nakakalipas. Ayon kay Oriental Mindoro Governor Humerlito Dolor, bukod sa kaso laban sa may-ari ng lumubog na MT Princess Empress, ang barkong pinagmulan ng tumagas na langis, kakasuhan din ng conspiracy ang mga taong nagsabwatan para mabigyan ng permit ang barko kahit sari-sari na ang nakitang mga problema nito. Dagdag pa ng gobernador, ngayong nasiguro nilang maayos-ayos na ang kalagayan at kabuhayan ng mga naapektuhan ng oil spill, panahon na para makamit naman nila ang hustisya.
Yung aspeto ng sibil, kasalukuyan namang nakikipag-ayos ang International Oil Compensation Fund para sa pagbabayad ng mga danyos, ngunit kinakailangan may managot. Ito ay nakatakda naming isampa sa ombudsman sa susunod na mga araw kung saan ating sinisikap na ang kasong ito, eventually pagdating sa korte, ay makakalusot sa tibay ng mga ebidensya at sisiguraduhin matatamo ng mga kababayan namin ang hustisya.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!